Yun, good morning mga kailaw at pasensya nyo na po, ngayon na naman tayo nakapag-vlog dahil uh, na-post po kasi yung boses ko kaya hindi pa ako masyadong makapagsalita na maayos. Ngayon mga kailaw, mayroon po tayo ditong uh, dumating na repair. Lumilights po ang brand. Ang sira daw po nito, minsan umiilaw, minsan ayaw, hanggang sa nawala na daw po. Ngayon mga kailaw, testing na po muna natin. Power plug po natin. Tingnan po natin ang monitor niya sa screen. Naglo-loading po yan, oh. Mababasa niya po. Focus motor okay. Ibig sabihin, yung mga function niya, pinapakita po dito kung okay po lahat. Frost motor okay. Hanggang sa mapuno po yan. Antay lang po natin. Yun, tilt okay. Wala namang problema. Kasi kung mayroon pong error dyan, sa isang kagaya ng motor, may error. Mag-i-error po yan dyan. Malalaman kung ano po ang sira niya. Lapit na po. Tagal lang loading. Pan motor, okay na po. Nag-loading na po siya. Papansin po natin, hindi po siya umiilaw. Wala po talaga, oh, hindi umiilaw. Tapos tingnan po natin ang settings po niya. Ngayon mga kailaw, ito po kasi touchscreen, nagloloko na po yan. Hindi na po natin mapindot ng maayos. Ayan o, nag-ano na po siya. Ang gagawin po natin, dito po tayo gagamit. Titingnan po muna natin ang settings po niya. Okay. Hanapin po natin ang uh, ito po, lamp start on. Naka-off po siya. I-try po natin i-on. Ay, nagloloko talaga ang touchscreen. Dito na tayo gamit. Try po natin i-on. On po natin. Back po tayo. Punta naman po tayo sa manual. Enter. Hanapin po natin ang lamp power. Naka-off po siya. Gagawin po natin on. Yon. Back na po tayo.
Ayan, back. Wala pa rin, hindi pa rin po siya umiilaw. Off po ulit natin, tingnan natin.
A few moments later.
Kailaw, i-power on ulit natin. Yun, naka-power na po siya. Ito na po ang lumabas sa screen po niya. Nagkaroon po siya ng waiting for lamp. One minute yan eh. Nag-counting. Putulin na natin para hindi masyadong mahaba. Ayun mga kailaw, ano na lang, uh, ilang seconds na lang. three, two, one, zero. Yun. Nagloading po ulit yan. Pero dapat po mga kailaw, kapag nag-zero na yon, nagka-counting pa lang, dapat umilaw na po siya eh. Ngayon, hindi nyo po po nakikita na umiilaw po siya. Ibig sabihin may problema po talaga ang Beam two thirty na ito. Ngayon mga kailaw, ang findings po natin dito ay dalawa lang po yan. Pwede pong bulb or igniter balas. Diyan na po kayo mag-check. Ito po kasi mga kailaw, minsan malayo po ang lugar nyo. Mahirap po yung dadalhan nyo kung saan nyo ipapagawa. Ganyan na lang po ang gagawin po natin. I-check po nyo po kaagad ang bulb or igniter balas. Ngayon mga kailaw, mag-uumpisa mo muna tayo dito sa bulb para masigurado po natin kung hindi po yan nasira, didiretso po tayo dito sa igniter balas. Bubuksan ko po muna siya. Yun pala mga kailaw, nakita nyo po ito. Meron na po ako nakita kaagad dito, ano po ito eh, sa mga sulok-sulok niya. Meron po siyang mga konfete. Ito, nalaglag. Yung mga bala ng konfete. Pwede pong nagiging cause din yan kasi hinihigop po ng blower pan yan. Pwedeng mapunta po sa bulb niya, pwedeng masira ang bulb mo or pumutok. So yun mga kailaw, nabuksan ko na po yung moving heads. Ito na po yung mga nalaglag oh. Mga, mga plastic po siya ng konfete. Tapos mayroon na po akong napansin dito, mayroon pong mga bubog. Ayun. May bubog po siya. Ito. Tapos ito nakita ko sa gilid oh. Check po natin itong bulb kung sira po talaga siya. Kasi kung mapapansin nyo, halos parang wala naman siyang damage. Silipin lang natin. Uh, hirap ang butas ito ah. Hmm. Ayun, parang may napan ay may na ano na po talaga ang bulb niya mga kailaw. Pumutok na po ang bulb niya. Tanggalin lang po natin.
Yun. Ito po yung mukha niya. Yun oh. Pumutok yan eh. Kaya ganyan po ang nangyari.
A few moments later.
Po mga kailaw, na lagyan ko na po siya ng bulb. Ititesting ko na po siya power on. Sana hindi siya pumutok. <laughs> Ayun, naka-on na po siya. Waiting lamp, counting. Yan, di pa po siya umiilaw. one oh seven, one oh five. Wala pang ilaw. Antayin lang po natin ng konti. Sana good na po siya. Kung hindi po siya umilaw, pwede po tayo mag-check po sa igniter ballast. Waiting lang. seventy-eight. Tagal-tagal pa ano. Ganyan po talaga ang ibang beam. Meron po siyang counting kapag naka-on ang start burn, tapos yung lamp on. Wala pa siya, fifty. fifty, forty-seven. So yun mga kailaw, kahit sabihin nating branded man ang bulb po natin, ingatan lang po natin din siya na wag lang po siyang mababasa. Or minsan sa gabi, maraming mga insekto na pumapasok po dun sa beam mo kasi naaakit po yan sila sa liwanag. Higupin po ng blower, kaya minsan nagiging cause din yan, pumuputok ang bulb. Yung konti na lang po siya. twelve, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Ayun, hindi pa siya umilaw. Bakit kaya? Mukhang may sira pang iba to eh. May problema pa ito. Dapat kanina po, umilaw na din po siya eh. Kahit nagka-counting po siya. Ngayon wala pa rin oh. Yan. Ayan, check po ulit tayo. Tingnan natin. Settings.
Naka-lamp on naman. Hindi pa rin siya umilaw. Ngayon, punta tayo sa manual. Manual. Check po natin. Uh, lamp power. Ah, naka-off po siya. Try po natin i-on. Baka dyan lang po siya. Try natin i-on. Okay. Tapos, back. Wala po talaga. Hindi siya umilaw. So yun mga kailaw, ayaw pa rin umilaw. Pwedeng naapektuhan po ang igniter ballast niya. Testing po natin. Mga kailaw, natanggal ko na po ang igniter ballast. Ito na po yung luma niya. May napansin po ako dito, oh. Ito po yun. Tanggal resistor. Ikakabit po natin tapos testing, baka may short po siya. Kung hindi, palit na po talaga siya ng bago. Testing po natin itong igniter ballast niya dito. Meron na igniter. Ayun na mga kailaw, oh. Tig-testing ko po yung isang igniter. Umilaw na po siya, oh. Dalawa po ang nasira sa kanya. Putok yung bulb, saka sira po yung igniter. Pero minsan lang po mangyari yung ganyan. Ay, nag-iilaw na po siya, oh. Mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo, lalo na po sa ating mga beginner, at pakivisit na rin po ang or pakipollow na rin po ang aking Facebook page, N J A Features. Ayun, uh, thank you for watching and God bless.